Nanami daghan nga itanom nga kahoy ni Mama, guys, di aji Malina. Na oh, tambok ka adyo kay kuan ni mata ini sa kanding. <laughs> Naa daghan oh, tingnan niyo. Uy, nagtagalog na hinunta, tingnan niyo. <laughs> Nagtanom si Mama og kanang unsa na ma kanang kamatis. Diya kani. Unsa man ni mura malagi og kuan ma? Kanang unsa na kana bitawng pang-ilo? Di Malina ni mura malagi gagunoy.
Malina.
Di Malina? Tambok ni kadyo kay kana ding tai sa kanding kay muturok. Mo na ilang ginaon kanang liso sa kuan. Naa tanawa. Kana liso na sa kuan di Malina nya ni turok na mga tai sa kanding. Tambok kayo amo ni i-transfer ni mama og pananom kung muuwa na jud. Kanang dili kay di pa man kadyo kuan maha di pa kay basa ag kuan. Oo, unsa pa dagko dagkoon pa ni namo ning mga Jimalinaha. Naa tanawa. Nay dagko na kayo niya napay gagmay-gagmay pa.
Kani nga.
Nya napay kamatis ni mama. Pinalit ni nimo ma di.
Oh, pinalit ko to iras.
Ay kadako na anak ma. Na ah.
Di na na na.
Oh, ayo na na ibalinda na na. <laughs> Mura na igamit ni mama kani kahoy kay wa na mamigo na. <laughs> Imo nang ginga na ma. Wala na migo na na nawa ma.
Wa may muna di.
<laughs>
Dagit. Sigbin.
Napa di among bodyguard diri ah. Padi. Bungol naman sa body <laughs> mati ko.
Ay, yan man mo gang mais.
<laughs> Kuha na mas body ma kanang ang isang ngipon nilo na toothbrush na ma.
Ngipon.
Body. Ali body. Ayo diha kay tumba ng kuan.
Nabuhi na kang kamatis.
Kamatis.
Udlok mapus na di ko'y umang gid.
Ay gikuan?
Kaon mo dari.
Ah.
Dag uban.
Imo ra din gidag-al ma.
Dagala na gani ang kamang.
Ah, mo kuan na ni dinhi ha kay mura mag-agjuta kay tambukon. Nya, mao ni ang mais ni mama, guys, tingnan niyo oh. Katong among gitanom katong diri ko last time. Mao na ang mais. Dagko-dagko na jud pod ila naman ning gibutang ag abono kay naa. Murag mitambok-tambok na pod siya, may green na. Ala, nay puso atong nakita no. Amo nang utanong mama. Kuhaon na namo karon. Diri among kuan guys, among payag, diri mi matug sa una. Anak ko magduyan-duyan na nang naisako nga duyan ba. Nindot diri magtambay-tambay kay kuan landong kay naa may mga kahoy.